Guys.
Alam mo ganun.
Ng misis niya. <laughs> Road trip! Si Eddie Tol. Ray at si Eddie. Guys, tingnan niyo.
Ay, legit to!
Mo sa mga nagdaan. Naririnig niyo ba mga meses? Good morning mga meses! For today's episode, get ready with us!
Wait, body mirror.
With body mirror, Kuya R B, nilabas si Jassel. O, inaanak mo yan! Nilabas niya yung body mirror doon sa isang...
Hindi na! Ibabalik po ng ayos.
Ibabalik naman po daw niya ng maayos.
Balik po.
<clears throat> Siyempre ako rin.
Kaya ko lang magagamit.
Sige, tutulungan kita magbalik. <laughs> So, ayan, nagre-ready na kami mga meses. Siyempre, with San Mig Coffee. At ang mga bakanting mga bote ng tubig. Siyempre, ang mga mahiwagang pilikmata. Dahil today, ang binyag ni Ku, ang aming inaanak.
Yay!
At syempre, kailangan naming presentable dahil mga kilalang tao ang mga kasama natin.
Presentable. Ay, kaya. Ara!
And sa dalang naman, naligo ho tayo. Mm, naligo tayo mga meses. Kaya, let's go!
Bibihira yon.
Bihira yun, madalang mangyari yun.
Bibihira.
Kaya samahan nyo kaming mag put on makeup.
Mag, ano, Besinart. <laughs>
Mag-drawing!
Mag-Besinart.
Sa bale, ito ang living room ng isa sa, ay, yung main house ng Por La Gracia. Uy, maganda dito. Magstay kayo dito.
Maganda, worth it.
So fair.
Pero libre to.
Libre to.
<laughs> Libre to.
Thank you sa ninong ni, sa aming kumpare at kumare.
Thank you, Ninong Arb.
Alam, kumpare at kumare!
Oh my God.
Grabe <laughs> naman yun. Magpilik ka na. Mga meses, hindi ko alam saan ko to lalagay.
Unahin ko.
Saan ko to lalagay? Mahalin yung T V, bawal patungan. Here? Here ko to ilalagay? Hindi, malayo eh. Wala tayong mautusan. <clears throat> Gumagayak na mga meses, medyo matagal-tagal yata yung biyahe. Mula here, hanggang Parañaque. Maglalagay na muna ako nito. Belo, kunin nyo na ako model. Kung hindi ko, kompetensyahin ko kayo. <laughs> Wow. Nanakot pa. Lalagay mo na.
Kami endorse, endorser, ma mga kompetensya mo ang belo pag kami.
Ha? <laughs> Ang endorser lang si Jassel, si Monique. Ah, paano yan? Sino bibili? Mag-apply lang ako nito. This is my favorite. Kung nakikita nyo na, ay, ang kinis si Meses. Ito talaga yon.
Ito yun. Actually, nabili ni Ma'am Jia at ni Monique. Fake. That's why hindi, hindi, hindi maganda sa kanila or there's something wrong with their skin.
Hindi yun fake. What's on yun?
Huh?
Hindi. Sa formulation. Yung formulation daw kasi yan. Yung akin kasi noon ko pa nabili yung expired na ata yun.
Expired pala, hindi pala fake. <laughs> Look, glass skin na. Belo. Baka naman, tingnan niyo naman yung model niyo. Ang ganda. Wah!
Ha?
<laughs> Sabi ni Belo, ha?
Ano ba? Huh?
So ganda ka pa doon sa mga naka-billboard namin? Siyempre, kailangan natin magsuklay mga meses. Nakakahiya naman, naka-sunscreen ka. Hindi ka nagsuklay. Uy, pinaayos ko pa yung buko. Siningit ko yun sa budget, oh, para wala na siyang tubo.
Sana all maraming time.
Sana all. Ako, marami akong time. Wala lang akong
Money.
money, money.
Sana all maraming time at maraming pera.
Pa- paano ba yun mga meses? Maraming time, maraming pera. Paano gagawin yun?
Mag-asawa ka na. M M M.
Hindi pwede. May asawa na ako eh. Yung applicable sa amin, <laughs> magpamilya.
Ano? Magsabuatan muna kayo. <laughs>
Illegal, no?
Illegal.
Ay, inabot na naman kami ng katamaran. <laughs> Wala na kasi pilik mata na yung ine-next ko. Ang tagal naman nung taga-kabit.
Okay na, kakabitan na kita.
Ano muna? Anong kakabit natin? Baka pagpraktisan mo ako.
Ito.
So, ang napili natin ay, ah, tingnan mo naman, oh, parang may mga <laughs> Uh-huh, ikaw dyan, eh, texting.
This one. Cool mo yan eh. Kalat-kalat. Kainit pa din.
Oo nga, ba't mainit? Ay, dahil dito, oh, i-close mo yung window.
Hindi nagdilim.
Pumapasok ang ano. Ay!
Mapasok ah.
Tingnan nyo naman, si Ja. Ang usapan namin, susuotin natin sa opening ng Harabas. Chicken Tocino Lechon is yung bagong merchandise ng Harabas. And yet, dala-dala niya yan. As a franchisee yan.
Hmm. Mag-o-opening na talaga ngayon. Practice lang.
Kailangan ba tumingin saan? Wala naman.
Okay na yan! <laughs>
Okay. A- alam nyo kasi yung mga nakaraang suot, sino nga nagkabit sa'yo? Si Justin? Pagpikit na gano'n, di na ako makamula. Talaga nagdidikita na sila. Justin, may mali sa pagkakabit mo.
Like, lima to.
Ha? Ang dami naman.
Lima.
Naririnig niyo yon? Si Kengkeng yon.
Ganunin mo ah. Arte!
Saan si Moniki?
Galigo.
Ligo pala yon. Ayun na siya, ayun na siya.
Oh, gakuskus ng kanyang ano, libag.
Ayun na siya, oh. Ayun na siya, oh. Sugod siya, oh. Hindi yan pwede asarin yung pinaglansya ako niyan, eh. Ay, ay, ay!
Dalawa butiki ay!
<laughs> Anong ginawa
Ano yun? Ano yun?
Twerk ba yan? Twerk ba yan?
Ano yun?
Wala pa naggalaw.
Teka lang, baka may muta-muta pa ako.
Maligo ka na.
Anong, anong inano mo?
Done. Yung pink.
The pink one?
Very, very kapals.
Hindi, very kapals. Yan ang needs natin today. Kasi mamimit natin yung isa sa mga bigating vlogger ng, ano, ng Pilipinas.
Yes, syempre idol. Woo!
Yeah! <laughs> Kapangit!
Pangit! Ay, linggo kasi ngayon, di ba linggo?
Kapangit! Ah, linggo. Linggo kasi eh.
Linggo, di ba?
Linggo ka pa, linggo.
Kaya sobrang saya niya ngayon eh. Oo.
Sabado kahapon, linggo ngayon. Tingnan natin.
<laughs>
Ah, okay. I like it.
Ang ganda, di ba?
Oh.
Hindi mabigat sa eyes.
Hi, Sir Kong.
Wait, alam mo ano, sobrang fresh ng face mo pag naka, ano talaga, naka-cluster.
Sunscreen, no? Hindi naka-sunscreen siya.
Cluster yun sa akin. <laughs>
Ang ina mo, plastic.
Hindi, iba kasi, iba yung...
Mali!
Wala katotohanan na yung ginasabi.
Oo nga. Hindi, iba, iba, iba kasi yung glow mo pag
<laughs>
Ikabi.
sa Bero.
Ligo ka na.
Oo, iba nga, iba nga.
Let's go!
Maligo ka na.
Maliligo po si... Sige.
Ah, basta? Saan daw?
Aray ko. Alas dose tayo aalis.
Alas dose tayo kay mag-makeup pa. Bilisan mo.
Sinaktan nga kita.
Maligo ka na. Wag ka na sa pool.
Wait lang ah.
Gando. Hindi, may glow factor din kasi talaga yung pagkakaroon ng...
Factor?
Yes, may glow factor din yung ano.
Fuck.
O, tingnan mo. Super fresh. Guys, nag-cut ng sugar yan. Tingnan niyo, sobrang liit ng face niya ngayon, oh.
Oo, kailangan pala sa gitna mo ikakat yung sugar.
Oo, diba?
<laughs>
Pag bilog na bilog ang cake, gitna talaga yan.
Oo, gitna yun.
Galing eh. Tap. <laughs>
Talsik ang laang. Ang sipon. Ang sipon.
Tumalsik kasi po niya.
Malat, malat! Dawak!
Lagkit ay.
Masim-masim? Hindi na lang mo na pala lahat dito. Yan. Sabi sa inyo yung sa akin na andun pa eh. Andun pa yung akin eh.
Hindi mo pa dinala.
Ayoko nga, baka gamitin mo.
Ayun. Dalok yarn.
<laughs> Baka sarili yarn.
Sino next magpipilik mata at iba-vlog natin?
Ako. Tsaka kasi yan, marunong naman yan siya magpilik ng sarili. Kaya niya sarili niya.
Nag-ano to, naglagos. Reject yan, reject.
Huwag yan, reject yan, reject yan.
Kunin natin tong pangalawa.
Ah, diba?
Bungi na.
Mura lang to guys. Parang nasa thirty something lang. thirty pesos.
Hoy! Hindi ah!
Ay, hindi ba?
one hundred twenty.
Ah, one hundred. Bakit sa TikTok thirty something lang siya?
Ano?
thirty-nine, ganon.
Yan mo, di dumidikit.
Hindi, tweezers yung thirty-nine.
Sinong?
Buang, oo nga.
Teaser ba yun?
Hindi nag-add to cart. <laughs>
Solo ni Bujoy yung video kayo.
Lo, yung asawa mo, oh! Happy happy.
Sabi niya, sobrang laya ko today! <laughs> Ay, tumawag sa akin. Naka, mayroong naka four missed call sa akin, hindi ko nasagot.
Sino pala?
Kako ba kayo mga pinasahan ko ng resume? <laughs>
Isip mo na lang ako.
Yung mga pinasahan ko ng resume. Oh.
Lipat pa niya na lashes pag ano.
Ayaw namin!
Yung mga ano, yung mga natanggal na lang.
<laughs> Yung mga reject.
<laughs>
<laughs> Yung kinabit ni Jassel kagabi.
Maligo ka na!
Dito, marami yan. Hindi ko na dinala yung akin kasi makapal yun eh. O, diba? Mm.
Monique, kanta!
Hey! Hindi ko alam yung kanta niya. Hey, Labide!
Ah, sumama ka na daw, makigulo ka.
Wala pa nga. Oh, siya pa nga nagkakabit. Sana yung suklay ko, tayo na ako.
Di ba ako makakapera?
Batuin yan!
Tagal tayo mga kawayan, G!
Uy, magpa-makeup na ba tayo?
Yes, of course. We will leave at exactly twelve. Maya-maya.
Teka lang, kunin ko yung gamit ko.
Ang ganda ng view, oh. Kuya R B, napakaganda ng lugar mo. I love it here.
Grabe, no? Simula pagdating.
Super perfect.
Simula dumating tayo, hindi mo lang tayo pinawisan.
Truth.
Hindi naging haggard.
Ang ganda.
Kahit kung
O M G. Look at that. Wow, arte. Kainis. Tapos, may...
the view is so chef kiss.
Aroy. <laughs> Siyempre, meron sila ditong aircon ng Jollibee!
Yes!
Grabe!
Iba talaga pag mayaman!
<laughs> Tingnan niyo si Jassel. Mulit na naman siya para baka kala nila nag-replay yung video.
Inulit ko lang guys yung ginamos ako. Tinanggal ko lahat.
<laughs> Because, sarap yung pinto. Nag, nag,
Nama, naglilibag yung ano, isang product na ginamit ko.
Bahala na mo.
Ito oh! Asa na ba yan? Ito!
Ano siya? As ano siya ba?
As a sunscreen din.
Ah, wag mo nang i-ano.
Sunscreen siya. Pag hindi.
Lilibag.
Depende sa combination.
<laughs>
Pinag-combine ko kasi sila ng dalawa.
Ah, so ngayon, ang nag, nagwagi ay Bella na.
The Bell ones.
Okay, bye. Don't combine.
Don't combine. Because the combination is
Ay! Di magdikit!
Alam mo, gupitin mo yung pilik mata mo.
it's not so good, not so enough, not so...
Hala, look, oh. There's handsome boy right there. Ay!
Yeah! Arte arte!
<laughs>
Arte?
Ang ganda, ang ganda talaga here. It's so ganda in this place. Ah! I want this place!
You
Arborin mo kay Sir R B. Arborin. Sir R, baka pwede daw arborin yung ano.
<laughs> Kuya R B, pag ba nag-social climber ako, pwede kong sabihin na akin to. <laughs>
Pwede, pwede, pwede.
Resort lang eh. <laughs>
Pairam lang.
Pero no.
Monique, ano na?
Sandali lang. Hindi nga magdikit. Baka mamaya magtanggal-tanggalan na naman doon.
Diyan, nagbalintong ka lang. Nagbalintong-balintong na talaga siya.
Grabe problema ni Monique ay. Grabe problema niya. Pilik pa lang yan.
Isa sa baba, isa sa...
<laughs>
Ano ba ka? Wala kasing curler eh, guys. Kasi yung mata ko sobrang lungkot. Malungkot kasi yung eyes.
Oo, mahirap. Akin din kasi hindi na nakabit.
Malungkot kasi yung eyes ko.
Hmm, arte.
Lungkot kasi ang buhay.
Kahit ako guys, nahirapan sa balik niya. <laughs>
<laughs> Give up na si Jazz. Sabi niya, maghilamos na lang ako para may gawin na lang ako sa sarili ko. <laughs> Yun talaga yun, Nix.
Wala siyang ano kasi, Teo, hindi masyadong glued.
Migil ka, ba't sa amin okay?
Naka-curl lang kasi, nakapataas kasi yung pilik mata mo.
Sige.
Sige eh, sabi mo. Sige eh.
<laughs> Sabay.
Sige.
Sige eh. Tingnan mo kung saan siya nagadikit, oh. Parang gago eh.
Na, nag-drawing na si Jack.
Okay na ako.
Ano yung in-apply mo?
Concealer. For my spots.
Dark spots, black spot?
Dark.
<laughs>
Natutunan ko to kay Monica!
Hindi ko nga nadala yung ano eh, color.
Kailangan, kailangan daw pala may ganito para hindi makita yung mga dark spot.
Oo.
Sabi ni Monica. Kaya ginaya ko siya.
Mm.
Sige, lagyan mo buong katawan mo.
<laughs> Kailangan ko yan for my kilikili ah.
Dark talaga.
Merong, an ano, merong Dio na may concealer.
Huwag na, puti ang damit mo, Brad.
Kailangan yung pag naka-sleeveless ka. But,
Batu ba to?
totoo ba yon? Hindi yun totoo. Ang mahal-mahal no. Nakita ko yun eh. Yawa.
Parang hindi pantay-pantay.
Ayan.
May nagtatawanan pa sila.
Dito ka nga.
Kitik parang no, halata yung pagiging hindi niya pantay-pantay. Parang halata super.
Ipa-judge natin sa kanila.
Halata yung pagiging goods lang.
Hindi. Okay naman, oo. Feeling mo lang yan.
Ayaw kasi yung ano, super visible na nakikita na, uy, yung isa pataas, yung isa pababa.
Spaghetti.
Guys, sobrang, sobrang ganda ng Vice.
Ano yan? Vice Cosmetic.
Kay Monique din to na ano ko.
Ano yan? Yung concealer?
Oh, yung blush on nila.
<clears throat> Yung concealer ba depende sa skin tone o may shade lang siya?
Actually, yes. Ito ang maganda sa akin, Squad. So, mga local brands lang naman yung ginagamit ko. Yan. Vice.
Talaga. Actually, mga lipstick din ng Vice maganda rin.
Ayan ang pink. Meron ako hindi nagustuhan yung sa TikTok, yung Maanggi ba yun?
Ano?
Maanggi brand. Ano siya? Sobrang amoy pentel pen.
Ah, nanira pa.
Yung alin? Uy, hindi ka pa mag-ayos.
Nang ano? Ito na yun eh.
Ayan, iayos mo.
Wala man ako ilalagay. Ano pa ba dapat ilalagay?
Blush on.
Blush on, anything.
Ah, may blush on ako.
Any.
Madali lang yun. Stick.
Ano ba blush on? Blush.
Hala, ang dami nilang nilalagay.
Parang mali na nakadamit na ako. Maaga pa naman eh, di ba? Maaga pa naman, di ba?
Maga pa. Tingnan mo nga yung boys, oh. Nagluluto pa.
Maaga pa, Jassy. Ba't nag-makeup ka na? Bulas ka naman.
Hindi, para mamaya, i-retouch na na lang.
Ako din mamaya na.
Oh my God, sobrang red.
Ay.
Uy, hindi ko lang yan.
Mga meses, hindi ko alam anong lalagay ko pa. Bakit tong dalawa na to ang dami? <clears throat> Ano ba dapat?
Blush ka na nga!
Lagyan mo nga ako.
Eh, hindi nga ako marunong.
<laughs> Ay, yung akin na lang, mamaya na lang. Yung blush stick ng O two O na napakatagal na sa akin. Still, yun pa rin ang aking favorite.
Why not? Dito mo na lang yan. Hindi ano, sobrang layo eh.
O, diba? O, busy-busy sila.
Salamin kasi yan, Brad.
Umalis ka dyan! Ha? Binibidyo ko asawa ko?
Wala akong pake!
Napakawala mong modo! Ka!
Wala oh.
Huwag ka sana magkatrabaho. <laughs> Huwag niyong i-hire yan! Ganyan ang asal!
Masama ko ang ugali!
Pag ako hindi talaga nagkatrabaho.
<laughs> Naman.
Hindi.
Kakaparinig ko na ano, hindi ako marunong mag-concealer. Sa wakas, nakaramdam din naman. Ilalagyan na nila ako ng concealer.
Tanda-tanda mo, hindi ka man lang marunong.
Hindi nga eh.
Here the the black black.
Tapos hindi ko, hindi ko kasi alam paano siya i-blend-blend. Parang ganun.
Ay, okay na yan. Pat-pat lang.
Ah, okay na to.
Oo.
Okay na to.
Sobrang kinis ng mukha!
Ay. Aray ko naman. Ako na may paggalit yun. <laughs> Ganyan-ganyan lang. Paano siya papantay sa foundation mo?
Wala. Ganyan lang siya. Ala, kakulay niya dyan yung concealer. Yung ka-skin tone niya yung concealer mo dyan.
Mm. Shade mo.
Ay, gusto ko yan. Ano yan?
Squad.
Squad.
Shade, um, ewan ko anong shade yan.
C L one. Tingnan mo, nagmatch lang sa face niya.
Link. Link, please.
Mura lang yan, Brad. You know.
Okay. Akin na lang yan.
Yan lang yung mga afford ko.
Puro kayo paawa. Pahingi nga po. <laughs>
Sino ba mas marami may pera dito?
Aba, ewan ko. Si Kuya R B ata. <laughs>
Pati ba naman make-up nyo?
Husay niyo ah. Sabi ni Sir R B, husay niyo.
Kailangan pala yung concealer sa buhay.
Yes.
Ano naman yung sa under eye? Concealer din?
Concealer din.
Eh di nangamuti yung ilalim ng mata mo. Hindi naman. Bobo kasi. Aray ko naman. Sobra na. Aray ko, imbis na walang makati sa mukha ko.
Tumutusok-tusok na.
Oo nga, ang sakit ng brush niya. Ba't may isang masakit?
O, diba? Sabi sa'yo, eh, maangge.
Maangge. May isang masakit, oo.
Tumutusok-tusok talaga itong maangge. Itong maangge, guys, may ano talaga siya.
Ah, okay. Hindi ba tayo iaano niyan, ika-cancel ng mga brand?
Hindi, mas okay ngayon kasi ginaano natin yung brand nila eh.
Ah.
Nare-review natin.
Nare-review yung brand nila, di ba? At ito naman ay honest review naman to.
Ma-improve nila. And an not paid advertisement naman ito.
And yes, hindi to bayad, guys.
Bayag?
Not bayad.
Need mo ba ng blush on?
Hindi kami bayad.
Anong gusto mo yung pink?
Nagbayad kami.
Gusto ko yun, oh. Ganda yung kay Ja.
Parang fresh-fresh lang.
Mm-mm. Yes, please. Oh.
Saan dito, Jay, yung ito?
Yung orange.
Yan na, yan na, yan na.
Anong orange? This one?
Blushes on na.
Oo, yan.
Orange ba yun?
Orange ba? Saan? Naman to orange eh.
Mga mese, sana hindi nyo kami i-bash na hindi kami tumutulong sa pagluluto. Mm, kasi hindi talaga kami tumutulong sa pagluluto.
Walang kakain po. Promise.
Paano yun?
Walang kakain kapag kami ang nagluto. Na explanatory.
Hala! Ang, ang pink naman!
Teka lang!
<laughs>
Smile ka lang, te. Pabuti ko hanggang dito sana eh.
Shit, ang ganda talaga ng belo mo. Ba yan?
Mawawala pa yan, te. Magantay ka. Ayan, okay na yan.
Mm, ganda oh.
Ano na kasi, sis? Huwag kang magulo. Mawawala pa yan. <laughs> Siopaw.
<laughs> Ano to? Asado? <laughs>
Ano to? Hotdog na nilagay sa sinaing ah.
Promise, okay lang yan.
Pukuris na hair to. Para nakalipang yung face.
Ay, pak. Mm. Sa-
Grabe yung pagganyan niya eh.
Kaya nga.
Yung sobra kasi hindi matanggal ng brush.
Oo, di mo kung galit o ano eh.
Hindi. Hindi tayo professional na nagme-make.
Alam, Sil.
Ayan.
<laughs> Sabi ni Jacel. <laughs> Hindi ko inabot. <laughs>
Ah, tingnan mo, fresh.
Pinapantay ko kasi tapos pinapatawa niyo.
Fresh, fresh look ka lang. Teka lang.
Ay, balik natin itutok para. Ay, may pag ganun.
Gusto mo lagay ko lahat?
Hmm? Dalahin nyo yan ha, pang retox natin ha.
Eto, hanggang mamaya na to, dito lang.
<laughs> Alas kwatro pa yun.
Ganda! Fresh! Pero may two K ka dyan?
<laughs> May parcel ako eh. <laughs>
May two K ka ba dyan? Pero nga muna.
Ay, I like the color and the ano. Mm. Um, oh, ikaw na, ikaw na, ikaw na.
Wala, ito lang yung moisturizer na gamit ko.
Ala, sige, ang kilay. Tama ka na.
Kailangan pantayan para kunyari may Colgate.
Ikaw, nagkikilay ka?
Galing yan oh! Hindi, hindi ako marunong.
Ako din eh. Pero makapal naman na yung kilay ko. Hindi ko na kailangan.
Wala akong talent dyan sa ginagawa ni Jassel na yan. Malay ko dyan.
Diyan, yung isa kong pilik dyan, dumidikit sa ano.
Ah, diba? Sabi sa'yo.
Tapon mo na.
Okay na yan, tapon na yan.
Ito.
Tapon mo na.
Kay, kay Monek, ayaw dumikit.
Okay!
Sa akin, ala, dikit siya ng dikit.
Wala kang ano,
Pa?
Ay, ayun kasi siya, oh.
ah, lip, lip balm.
I-adjust mo siya, Just.
Dry kasi yung,
Yeah.
Lip lang po.
ha?
Lip.
Na para bang kanya yung swimming pool.
Oo, oo, may-ari niya si... Oh, oh, may abs.
Ay, oo.
Tingin.
Oh.
Ah! Laylay! <laughs>
<laughs> Na para bang siya ang tagapagmana ng Por La Gracia.
Oo, oh, tingnan. Oh, tingnan mo.
Ay, tama lang yan. Blurred, blurred mga meses at makikita niyo ang mga itinatago. Ay, may dalawa na sila.
Napakasarap ng umagang ito.
<laughs> Teka, ay nagbablog pala si Pong, si ano, si uh, Kuya Onyok.
Ga-vlog pala.
Aha. Kaya pala may pag-e-emote-emote sila doon. Aroy.
Na para bang naka, may six pack siya.
<laughs> Oh? Oh, di ba? Oh, pak. Sino ba yung isa? Si Bugs pa ba yun? Diyos ko, ang asawa mo pala. Nakababad pa doon. <laughs>
Oo. Grabe yan.
Tatlo na sila. Oh, wala. Nakarecruit sila ng isa. Magsisiksikan sila doon. Two days later. Andiyan pa rin sila. Nasa lapag pa rin si Monique. Uy, tama na! Kain na tayo.
Ay, kakain pa ba?
Hindi ako kakain. Hindi ako kakain.
Oo nga, huwag na tayo kumain.
Naka-glossy lipstick na ako.
Hindi, wala silang pinakakap.
Sige nga, sige nga. Wow, as, ah, as a mahinhin na babae. <laughs>
Asan yung ginamit mo?
Grabe naman si J Z L.
Para hindi ka makablog maingay.
Hindi na magbablog. Tapos na tayo mga meses.
Bye-bye! Ganun lang po! Mamaya yung outfit.
Mamaya tignan niyo yung ano, final look.
Yung outfit.